Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Hermie again, Jho Panes po. Isang magandang buhay sa atin lahat. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga videos. Meron kasing nagtatanong sa akin guys, bago pa lang siyang monetize at kung paano magkaroon ng ads yung kanyang video. So ngayon gumawa ako ng tutorial para malaman niya at para din doon sa ibang kaibigan ko na bago pa lang, para matutunan din nila. Sundan nyo lang po ang aking tutorial. Mabilis lang ito guys. At mag-start na tayo.
Punta tayo dito guys sa Chrome. Click ang Chrome. I-click itong profile. Ayan. Pagka na-click na yung profile, i-click ang Creator Studio. Ayan, Creator Studio ang i-click para mapunta tayo doon sa ating dashboard, sa ating channel. Tapos i-click natin ang video. Sa ibaba ng dashboard ito. Palakihan natin. Palakihan natin. Ayan. Ito ang i-click. Ayan. Ngayon, i-open natin yung ating monetization. O, i-slide natin siya. Ayan. Ito yung monetization. Naka-off siya, yung sa may dollar sign. So, ito. I-click lang yan siya, guys. Ayan. Tapos, lilitaw na dito sa may side. Ayan. Dito sa may side, di ba, lilitaw na siya. I-click mo yung on. Ayan ang on. Ayan. Tapos, i-click mo yung on. And then, i-click mo yung save. Dito. Dito may save. Ayan. Click mo yan siya. So, ngayon, naka-on na siya, guys. Nagkulay green na siya. Ayan na siya, oh. Ayan. Ganun lang siya, guys. Pag mag-open ng monetization, para magkaroon na ng ads ang iyong video.